Saan bang right mo? Contact right! Contact right! Kalaban na sa kanan! Huwag mong nandun si Master!
Aba, merong nabatukan. Uy, bawal yung mambatok ha. Anyway, ipapakita ko sa inyo at ipaliwanag ko sa inyo ano yung tinatawag na jungle lane na kasama sa individual training ng mga sundalo na Philippine Army. Bago ko ipagpatuloy ang aking video, babatiin ko muna ang mga bagong graduates ng Basic Citizen Military Training Masid Tala Class zero one dash twenty twenty-three. Member dyan si Private Angel Bayer, ay isa sa aking mga sisters, at uh, yung kanilang klase ay binubuo ng one hundred nine students. Kaya sila ngayon ay mga proud reservists ng N C R R C D G. So pagpatuloy natin, panood ang video, ito yung pinaka-importante. Ano ba tong jungle lane? Ah, kalikutin natin. Ano to? Anong nangyari?
Contact right. Contact right.
Nasa gubat sila.
Right, contact right.
May N C O, tactical N C O.
Saan bang right mo? Contact right!
At si Kuya. <laughs>
Contact right! Kalaban na sa kanan! Huwag mong nandun si Master!
Kanan! Kanan! Right nga!
May tao.
<laughs> Nako, bawal yun. Bawal, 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 bawal. Ay, nako. Maintindihan ko to si T A C N C O. Nabatukan tuloy niya kasi buhay na kasi ang katapat niyan eh. No? Uh, kapag uh, nagtitraining at gumagamit din ng uh, live ammunitions, napaka-importante ay presence of mind. Hindi pwedeng mataranta. Dahil sa tunay na buhay, ang bala, tandaan ninyo, three thousand one hundred feet per second. Isang segundo lang nakarating na sa'yo sa isang kilometro. Ah? Kaya dapat mabilis ang reaksyon. Ulitin ko, presence of mind. Quick reaction. Kaya itong training na to ay ipaliwanag ko sa inyo. Ano ba yan? Paano isinasagawa? At bakit siya isinasagawa? Kapag matapos na yung tinatawag na basic rifle marksmanship, part yan ng uh, B M T or Basic Military Training, whether enlisted personnel o kaya sa officers training dito sa O C S, ay mayroong advanced marksmanship training at yun ay ang tinatawag na jungle lane. Iyan ang application niya. Ang advanced marksmanship training na kailangan matutunan ng mga sundalo para maka-undergo ka ng jungle lane o kaya sneakers course, iba-ibang pangalan, no? Ay ang tinatawag na quick reaction firing. Kilala rin ito sa tawag na short range marksmanship. Nagagamit ito Uh, para sa close quarter combat, kapag pumapasok tayo ng kwarto, ang mga kalaban ay within the distance of five to fifteen meters, no? At gagamitin na natin ang ating skill sa marksmanship na makapagpaputok tayo accurately in the fastest manner possible. Dahil ang kasabihan dyan, dominate or die. <laughs> Pwedeng, kung hindi mo madominate kalaban mo, you will die. So, bilang paghanda sa mga sundalo para dyan sa tinatawag na jungle lane o kaya sa close quarter combat, ay, malamang, tandaan nyo ba yung tinatawag na uh, C Q B sa Marawi? Mag-clear ka ng mga buildings, dadaan ka sa mga tunnels, at tutulay ka papunta sa kabilang mga uh, buildings na kung saan ay may mga kalaban. Kailangan mo ang skills na ganito. Okay? So dito sa Officer Candidate School, isa yan sa emphasis na aking binibigyan ng halaga, kaya itinatag namin yung uh, tinatawag na Combat Marksmanship Training Area or, or ang aming uh, Combat Marksmanship Firing Range. At doon sa lugar na yon ay uh, ginamitan namin ng uh, indigenous innovation lang, indigenous uh, techniques ng pag-establish ng advanced technology ha, sa marksmanship na kung saan ay automated ang mga target. Meron kaming pop-up target na kagaya nito na tumatayo bigla sa iyong harapan, short exposure, tinatawag din na fleeting targets. Meron din kaming moving target, nag-move either right or left, kagaya nito sa larawan. At hinahanda namin ang mga sundalo bago siya puputok dyan, bago siya pumunta dyan, ay mayroong preparatory training. Ang unang technique na ginagamit ay tinatawag na pointed fire. Sa pointed fire, ang ginagamit mo lang ay ang front sight na kung saan parang itinuturo mo lang. Dahil ah, yung kamay mo itinuturo mo lang papunta sa target. At ang titingnan mo lang bilang shooter sa iyong perspective ay ang front sight. Pangalawa, aim fire. Ang aim fire ay ginagamitan naman ng uh, rear sight at saka front sight. Sisilipin mo siya. Kaya normally, ginagamitan mo ng uh, C Q B sights, mas malaki ang butas, yung naka-L mark ang iyong barel, nang sa gayon ay mas madali mong masilip ang iyong target. Ang pangatlong technique ay ang tinatawag na instinctive fire. Walang gagamitin na sights, bagkus general direction, gagamitin mo lang yung mga kamay para ituro mo ang target uh, gamit ang iyong barel, guided by your, your uh, fingers. Uh, ganun ang hawak mo. Okay? So yan yan, yung tatlong techniques. Yan ang aming itinuturo dito sa Officer Candidate School. Meron silang dry practice bago sila pupunta sa live fire, static targets, mag-moving target sila, then later on, Mag-undergo na sila ng ganito na practical exercises. Ito yung example ng combat marksmanship na ginagamitan ng moving target at saka pop-up targets.
Four meters lang at three inches lang yun. Very good.
Ito naman ang example ng uh, advanced marksmanship training na ang application ay ang jungle lane or sneaker course na kagaya ng ginagawa ng sundalo dito sa ating video. Ito yung sa O C S. Nakita ninyo, ang target namin dyan ay pop-up target. Hinihila lang namin ng lubid. Bigla na lang may harap, may mag-appear sa harapan mo. So hindi kami magkukuman ng contact right at contact left. Bagkus ay ginagamitan lamang ng instincts, no? So dapat naka both eyes open, nakikita mo sa bandang harapan mo kung may biglang magpakita either right or left, mabilisan ang movement, pati footwork ay gumana, no? Kung dito banda, dito kagad, na iputok mo na kagad within split seconds. Kung dito naman sa kabila, within split seconds. So yan ang kahalagahan ng training na yan. And para sa akin, uh, bilang komandante uh, sa Officer Candidate School, uh, talagang binigyan ko ng emphasis kasi gusto ko marami sa aking mga tropa ang makasurvive sa real world combat na kung saan ay nagkakabarilan sa close quarters, no? And isa sa trend ng warfare ngayon ay ang tinatawag na military operations in urban terrain o yung uh, uh, urban warfare na kung saan ay Kwarto sa kwarto, building sa building, ganyan kalapit ang mga labanan at nakikita natin yan sa minsan sa Ukraine, ibang mga scenario sa Ukraine, meron din sa uh, Israeli uh, uh, Gaza conflict, Israel at saka Gaza. At yan ang uh, talagang dahilan kung bakit uh, uh, kaming mga trainers ng mga sundalo ay binigyan namin to ng um, emphasis sa aming training para ang aming mga tropa ay maging bihasa, handa na ipagtanggol ang ating mga mamamayan laban sa kahit sinong puwersa na gumagamit ng karahasan. I hope na intindihan niyo ang video. Uulitin ko lamang. <laughs> Ay, yung pa, na, although naintindihan ko yung pambabatok doon, minsan <laughs> nag, hindi mo na mapigilan, but uh, it was not intended to harm <laughs> but to remind him. Pero bawal na po ngayon ang pananakit sa mga tauhan. Ang ginagawa dyan, five, uh, uh, pwedeng one week, two weeks, three weeks, four weeks, five weeks na push-up, masi-masi, bilang pagpaalala sa mga sundalo na mayroon silang nagawa na kamalian. Normal yan. During training, mayroong magkakamali. Authorize ka magkamali, basta hindi nakakamatay na pagkakamali. Dahil pag sa tunay na na uh, deployment, dapat more or less wala ka ng mali. Instincts mo na lang yung gumagana sa iyo. Maraming salamat sa inyo. Magandang hapon sa inyo lahat.
Para pala sa mga nanonood na aking video, huwag kayong mahiya. I-like nyo yung dalawa kong channel. Ito yon. At ito yung isa. At kung nagugustuhan nyo, i-share ninyo. No? I-share ninyo, i-subscribe ninyo, at uh, makipagtalakayan kayo sa comment section. Maraming salamat.